What's up guys? Update ko lang pala kayo sa mga pupa natin dito na nagsisimula na ngang maging beetle. And ngayong gabi nga ay mag-harvest tayo or tatanggalin natin yung mga naging beetle na para yun, i-transfer na natin sila sa mas malaking lalagyan, which is yung bin na ito. Ayan. So piliin na nga natin yung mga beetle para yun, hindi na maistorbo yung mga pupa natin. Kasi yun, napansin ko lang sa mga beetle, kapag hinayaan natin silang kasama yung pupa, tapos naging black na sila, ay kinakain din pala nila yung mga pupa. Kaya pa yun, para maiwasan nga yun, is inaalis ko na yung mga beetle. Sineseparate ko na sila sa pupa. Yun. Tapos yung ganitong beetle is hindi pa yan kumakain guys. Ayun. Wait lang natin sila maging color black bago natin sila lagyan ng pagkain or gulay na maiinuman nila. Tapos ayun, ang ginawa ko na nga is nagkumuha na ako ng lalagyan. So bale, iipunin ko muna dito sa lalagyan yung mga pupa bago ko sila ililipat doon. Para yun, isahang lagayan na. So ito yung mga magiging panibagong breeder namin dito ng mga beetle, super worm. Ayan, di ba ang dami na. Tapos ito na yung last na storage box na merong mga beetle, mga pupa. Kasama na nga yung beetle. So bale, dalawa na yung natanggalan ko ng mga beetle. So last na nga ito. Ayan, so sa mga nagtatanong nga, nagsimula nga pala ako sa 18 pieces na super worm na ginawa kong beetle. Tapos ayan, eto na sila. Dumami na nga sila guys. Ayan, so sino mag-aakalang 18 piraso lang sila dati. Tapos ngayon is nasa 1,000 na rin. Tapos plus pa yung mga naibenta ko. Diba? Tapos yun, kung may mga alaga nga kayong gecko, tarantula, hedgehog, hamster, is pwede nyo ipakain yung super worm na to. And ayun, madami nga pala kaming super worm ditong available. So kung malapit kayo sa Quezon Province or kaya niyo pumunta dito sa amin sa Barangay Manggalang Bantilan. Sariaya, Quezon is pwede kayong pumunta or meet up sa Walter Mart Candelaria or sa Sariaya Bayan. Ayan. So, free shipping na po yun. Gagawin nyo na lang is makikipag-meet up kayo. Ayan. Ilalagay na nga natin sila dito. Ayan. Diba ang dami na. Dami kong nakuha, guys. So, hindi ko na pala nabilang kung ilang piraso yung na-harvest ko ngayong gabi. Ayan, nilagay ko na lang sila. And sa mga nagtatanong, yung bedding po nila is Trigo. Pero yun, hindi ko lang sure kung available to sa inyo. Pero kung hindi naman available yung Trigo is pwede kayong gumamit ng Integra 1,000 to 3,000 na bedding. So, pwede yun, guys. Ayan. So, dito kasi sa amin is merong Trigo. Tapos yung kilo nga nito is nasa 25 to 26 per kilo. Ayun. Tapos na nga akong maglagay and tinakpan ko na. And mas okay din kung merong takip yung mga pinaglalagay nyo para iwas atakihin ng mababait na butike. Ayan. Or palaka. Yun lang. Thank you for watching, guys.